Hi guys, ito si Efren Bata. Napakagaling niya sa bilyaran. Walang katalo sa ano. Ngayon, parang hindi ko na nakikita ang gaanong nagbibilyar. Medyo matanda na rin kasi siya, di ba? Pero ang husay niya talaga. Kaya maraming humanga dito sa idol na to. Kahit ako, lahat ng buong mundo na rin. Pero ito nga, kahit sa ibang lahi, siya ay na-idol talaga. Nakakamangha ang galing ng kamay nito. Kung pwede lang hiramin, iningi ko na. <laughs> Sarap ba na panoorin lahat ng mga ano niya, magic niya. Titignan yung mga ibang lahi. Tapos siya lang ay nanonood lang at yun pala eh pinatira ng ano ng ibang lahi kasi hindi niya kaya. Yan, <laughs> napaisip pa, ano? <laughs> Nagkakape pa nga eh, di ba? <laughs> Tapos ibinigay lang nga lang eh, hirap pa naman tirahin. Pero dahil magaling, easy lang sa kanya. Napashoot niya pa, di ba? <laughs> Napakalupit na tirada. Nagkakape lang, oh, nasa gilid. Sinauli lang yung kape. Oh. <laughs> Yan ang magandang ano ng ano, idol natin. Hindi mo talaga mapansin na ito na nga naman, oh. Pinaikot niya yung bola, yung puting bola. Ito nga yung ano, oh. Yan, napakagaling. Umiikot ang bola. Yung pamato ba? Sino? Oh. Umiis yung ano, bola. Yeah. Sana nga eh, ano to, dahil matanda na rin siya ngayon, kailangan na rin siyang tulungan ng gobyerno. O kaya yung makukuha niya sa benefit sa gobyerno ba? Yan, titira siya, tignan niyo. Napakahusay niya. Kahit hindi makita sa ano, sa ibabaw ng bilyaran, papaikutin niya, gagawa niya ng paraan. Yan na po siya, oh, paikutin niya yung bola.
Kung paano niya i-preparasyon yung isang bola na ano, kasunod. Yan, oh. Tutok. Napakalupit, di ba? Ganun lang ang kadali sa kanya. Parang ang sarap panoorin yung kasaysayan niya, kung kailan siya nag-umpisa. Ang dali niya lang, parang naglalaro lang siya ng walang ano ba, hindi pirahan. Ganyan lang, oh, tignan mo. Gawin niyang ano yan, tignan nyo, titirahin niya sa ano yan, banda. Ipabanda niya yung titirahin niya.